Okay, hello guys. Welcome to our channel today. Magluluto ulit tayo. So, I think di ko pa ito na-document sa pagluluto ko dati. So, magluluto tayo ngayon ng mechado. Meron tayo ditong baboy. Meron tayong bell peppers. Meron tayong sibuyas. Meron tayong bawang, patatas, tomato sauce, calamansi juice, green peas. At syempre, mga pampalasa. Meron tayong paminta, meron tayong toyo. So ngayon, ang gagawin natin, itanggalin ko lang muna yung ano nito, tubig. So, yan. Yan yung ating pork. <clears throat> Lagyan lang natin ng konting toyo. Yan, konti natin tong kalamansi. Ano lang natin, massage-massage lang natin. Yan, massage-massage lang natin ng very light. <clears throat> Natin kailangan yung sobrang marinated na marinated. Yan. Tabi muna natin yung mga ingredients natin. Punasan lang natin tong ating induction cooker. Ay, hindi masaya magluto ng dugyot. So ito guys, magluluto na tayo. Meron tayong lutuan. Buksan ko muna yung ating kalan. Ilagay natin ng mantika. Ilagay natin ng sibuyas. Kita sa video. Bawang. Yan. Nagisa lang. Medyo tosta-tosta na. Ilagay na natin yung ating pork. Okay. Lalagyan na natin itong pork natin. So, medyo toast lang natin ng konti. Toast. Kuha tayo ng paminta. Dagdagan natin ng paminta. Yan, so lagyan natin ng laurel kahit mga, siguro mga, kahit mga, oh, dalawa. Okay na yan, dalawa. Tapos, lagay natin itong tomato sauce. Medyo may laman pa. Lagyan natin ng water. Ah, wala na pala laman.
Medyo toss-toss lang natin ng konti. So, ito na yung waiting game. Kasi pag nagluluto ng baboy, sabi kasi ng nanay ko, matigas din luto ko ng bistek. Eh, lagyan natin eh, tagal-tagal itong lutuan na ito. Mga 35 to 45 minutes yan. Or pork Knorr cubes. Natin ang Knorr cubes. Yan, Knorr cubes. Tapos pag natuyo siya, kunyari medyo natuyo, dagdagan lang natin ng water. So, hindi tayo magpa-pressure cooker, timer natin ng 45 minutes. Minimum 45. Para sure. So, paano ba yan? Antayin na lang muna tayo. Kita-kits na lang sa susunod na kabanata. Okay guys, nagkapatuloy na ating vlog.
Ay, okay.
Ayan.
Ay, sorry.
Ay, tapos na ang ating
Yuring ko.
pag-aantay. So, lagay na natin yung mga ibang ingredients. Patatas.
Bago na yung mo.
Lagyan na rin natin itong green peas.
Ganyan yung ko.
Ayan, haluin natin. Masalayaan na lang din natin siya mag-reduce. So, so far, okay na nga rin yung consistency ng sabaw natin. So, kailangan na lang natin siyang mapakuluan yung mga ibang ingredients natin. Ayun, depende na sa inyo kung meron kayong ilang, konting-konti lang. Konting-konting sugar lang. Konting-konting sugar. Konting sugar lang. Parang gusto ko lang yung parang medyo manamis-namis na konti. Siguro inabot din ako dito ng mga around 45 to 60 minutes. Lutuin. Grabe, parang luto ang piling ko kasi nakakuha kong baboy. Medyo ano, magulang na klase ng baboy. Hindi siya ano. Kaya tagal pa lambutin. Eh, pag induction cooker, hindi ka masyadong na, wala naman tayong, hindi ko alam kung available yung sa induction cooker yung pressure cooker. Grabe. Alright. Ooh, sarap. Grabe. So, panalo. Mechado boy.